Ang dagat na ito, tulad ng aking buhay.
Ikaw si Basilio, tamang-tama. Estudyante ng medisina.
Hoy! Anong ginagawa mo?
Ng panahon, lilitaw ang magliligtas ng bayan.
Sa liko-likong daan ng Ilog Pasig, may isang bapor tabo na naglalakbay. Lula nito ang maraming taong papunta sa Laguna. Ilan sa mga sakay ng bapor ay sina Simoun, Basilio, Isagani, ilang mga pari at marami pang iba. Sa ilalim ng gabi, sa gitna ng dagat, naglalakbay si Simoun. Isang alahero na may lihim na layunin. Isang malupit na pagbabalik ang naghihintay kay Ibarra, na ngayo'y muling nagbabalik bilang Simoun.
Ang dagat na ito, tulad ng aking buhay. Napupuno ng lihim. Ngunit walang makakatakas sa aking paghihiganti.
Unang pinuntahan ni Basilio ang puntod ng kaniyang ina nang makarating siya sa San Diego. Sa tabi ng isang libingan, si Basilio ay dumalaw sa puntod ng kanyang ina, si Sisa.
Sisa, sana'y makuha ko ang hustisya para sa iyo.
Sa gitna ng kanyang kalungkutan at pagninilay, may isang lalaking dumaan at nagbigay pansin sa kanya.
Ano ang iyong ginagawa sa ganitong oras dito sa lugar na to?
Sabi ni Basilio sa kanyang isipan, isang alahero, pero bakit parang pamilyar siya sa akin?
Nakikilala mo ba ako?
Nang nagtanggal si Simoun ng salamin, nakilala niyang iyon si Juan Crisostomo Ibarra.
Simoun? Ikaw ba si Ibarra?
Naalala ni Basilio ang lalaking tumulong sa kanya noong bata siya, si Ibarra.
Kung inyo pong naaalala, 13 taon na ang nakakalipas nang una tayo magkita sa gubat na ito. Kayo po ang tumulong sa paglilibing sa aking ina.
Nang matanto ni Simoun na nakilala siya ni Basilio, naisip niyang patayin ito upang hindi siya mabungi.
Tama ka. Ako nga ito, si Ibarra. At ngayon alam mo na ang aking totoong pagkakakilanlan. Kailangan na kitang patahimikin.
Kung nais niyo po akong patayin, ay gawin ninyo. Ngunit wala akong balak na ipagkanulo kayo.
Ngunit naisip ni Simoun na pareho sila ng kinahinatnan kaya hinimok na lamang niya si Basilio na makiisa sa planong paghiganti sa pamahalaang Kastila. Ngunit ito ay tinanggihan ni Basilio.
Sige, hindi kita papatayin. Sa halip, inaanyayahan kitang samahan ako sa aking tuntunin. Tayo maghihiganti sa mga nang-aapi sa atin.
Pasensya na, ngunit mas pinili kong tahakin ang landas ng edukasyon at kapayapaan. Malapit na ako maging doktor at nais kong makatulong sa bayan sa paraang mapayapa.
Hindi, hindi, hindi! Basilio! Isipin mo! Pag itong plano na ito ay nagkakatotoo, mapapaghiganti mo na ang iyong ina at kapatid.
Naiintindihan ko ang iyong layunin, ngunit hindi ko kayang sumama sa marahas na paraan. Paumanhin.
Kung ganun, sige, huwag mo ako ipagkakanulo. Tayo magkikita muli.
Nang muling nagkita sina Simoun at Basilio, muli niyang kinumbinsi ang binata na umanib sa gagawing paghihimagsik at ang unang hakbang niya ay iligtas si Maria Clara. Plano ni Simoun na gumawa ng isang palutong na sapilitang papasok sa kumbento upang agawin si Maria Clara.
Basilio! Sa wakas, nagpakita ka rin. Dumating na ang panahon. Ang panahon para mulatin ang buong bayan. Wala nang ibang paraan, kundi ang apoy ng rebolusyon.
Simoun, bakit mo ako tinatawag? Anong plano mo?
May isa akong layunin. Ang iligtas si Maria Clara mula sa kumbento. Bihag siya ngayon ng mga praile.
Si Maria Clara? Buhay pa ba siya?
Oo, Basilio. Ngunit bihag siya ngayon ng mga praile. Pinasok niya ang banal na kumbento hindi dahil sa banal na panata, kundi dahil sa sakit, sa takot at kasinungalingan. Kailangan natin siyang iligtas.
Simoun, paumanhin. Ngunit hindi ako sang-ayon sa paraang gusto mong gawin. Hindi ko nais daanin sa dugo ang pagtatama ng mali. May iba pa ang paraan.
Paraan? Anong paraan, Basilio? Ang manalig sa batas? Ang maghintay sa mga dayuhang nagbibingian sa ating mga hinanaing? Hindi. Hindi, hindi. Gagawin ko to sa paraang gusto ko.
Hindi ko nais ang karahasan. Ngunit hindi ko rin alam kung saan ako lulugar. Hindi ko kayang gawin ang paraang hindi ko kayang panindigan.
Natanggap ni Simoun ang masakit na balita. Si Maria Clara ay pumanaw na. Nawalan siya ng dahilan para magpigil.
Mga Ginoo, meron po akong natanggap na masamang balita.
Ano yun?
Si Maria Clara po, wala na po siya.
Hindi. Huli na. Huli na ang lahat. Wala nang Maria Clara. Aanin ko pa ang paghihiganti kung wala na siya.
Nasa loob pa rin ng silid ni Simoun. Si Simoun ay nakaupo. Tahimik ngunit kitang-kitang matinding galit. Si Basilio ay nakatayo, nagdadalawang isip.
Wala nang Maria Clara. Wala nang dahilan upang pigilin ko pa ang rebolusyon. Mga praile, mga Kastila, lahat. Lahat sila ay mananagot.
Simoun, ang paghihimagsik ay maraming maapektuhan. Hindi lang sila, pati mga inosente, bata at matanda.
Hindi. Ilang daan taon na tayong tahimik. Ilang sisa na ang naloko at nabaliw. Ilang Ibarra na ang nawalan ng lahat. Wala nang mabubuo pa sa pag-uunawa. Ang kailangan natin ay isang paghihiganti.
Ngunit, kung paano si Ibarra ay naging ikaw, Simoun, paano mo nasisigurong hindi ka magiging katulad ng mga kinamumuhian mo noon?
Kung hindi ako kikilos ngayon, sino? Kailan? Hanggat buhay ako, Basilio, hindi ko hahayaang masayang ang sakripisyo ng mga tulad nila Elias, ni Sisa, ni Maria Clara.
Naglakad palapit sa pintuan, ngunit huminto.
Simoun, kung darating ang araw ng iyong paghiganti, ipagdadasal kong hindi ka maging mas masahol sa mga kinamumuhian mo.
Kung kinakailangan ng dilim upang umulat ang bayan, magiging anino ako ng rebolusyon.
Dahan-dahang lumabas si Basilio. Si Simoun ay naiwan, nakatingin sa ilog. Sumisimbolo ng kanyang panibagong simula bilang tagawasak.
Samantala, nagkaroon ng pagtitipon ang mga mag-aaral sa pansiteria, pagmamay-ari ng Intsik na si Quiroga. Pansiteria Macanista de Buan Gusto, sa pag-aari ng Intsik na si Quiroga, may mga estudyante sa magkakahiwalay na mesa, kabilang sina Isagani, Sandoval, Tadeo at Pecson, malapit sa kusina. Palihim na nagmamasid ang tauhan ni Padre Rizal.
Hindi lamang ito laban para sa wika. Ito ay laban para sa lahat. Tayong mga mag-aaral ay may karapatang matuto! At ang pagtuturo ay hindi dapat aliin ng simbahan.
Mga palakpakan at sigawan ng pagsang-ayon. Subalit sa likod ng poste, isang tauhan ni Quiroga ang palihim na nakikinig at agad ipinarating ang lahat sa mga pari.
Padre, may nais akong sabihin sa iyo. Nais nilang gamitin ang wika bilang sandata.
Ito ang bunga ng pagpapalaki sa mga Indio. Hindi pa sila handa. Kailangan natin silang turuan ng leksyon.
Tama, Padre.
Basilio, sumama ka sa amin. Kasama ka daw sa pagpupulong ng mga estudyante kagabi.
Ano pong kailangan niyo?
Ikaw ay naaresto namin. Sumama ka na lang sa amin, doon ka magpaliwanag sa kulungan.
Ako? Wala akong ginagawa.
Huwag ka nang magsalita.
Hindi ko alam nangyari.
Sumama ka na lang sa amin, huwag ka nang magsalita.
Sumama ka na lang sa amin.
Bilisan!
Pasok, pasok.
Ikaw si Basilio, tamang-tama, estudyante ng medisina. Kilala ka sa pagkakaibigan mo kay Isagani. Sa pagkamatay ng iyong ina, isa ka sa mga kilusan, di ba?
Wala akong kinalaman sa pagpupulong. Ako'y nasa bahay, nag-aaral. Wala akong kasalanan.
Lahat kayo ay pare-pareho lang ang sinasabi, kaibigan. Ngunit lahat kayo ay may ugnayan. Sino yung utak? Si Sandoval? Si Isagani? Sabihin mo na sa akin, hindi. Ayaw mo mapahamak pa.
Hindi ko ipagkakanulo ang aking mga kaibigan. Kahit hindi ako sang-ayon sa kanilang paraan. Pero hindi ako rebelde.
Kawal! Dalhin mo to sa kulungan. Ayaw niyang umamin. Siya'y paaminin natin.
Malakas ka pa, Basilio.
Sa loob ng selda, dumating si Simoun, kausap si Basilio sa ilalim ng dilim.
Basilio, ngayong alam mo na kung anong hustisya ang umiiral, makikiisa ka na ba?
Wala na silang awa. Wala silang katarungan. Simoun, tutulungan kita.
Mabuti.
Nakarating sa kasintahan ni Basilio at labis ang pagdaramdam ng kasintahan ni Basilio na si Julie. Nilapitan ni Julie si Padre Camorra upang humingi ng tulong sa pagpapalaya kay Basilio. Napalaya na kasi ng mga kamag-anak nila ang mag-aaral na hinuli maliban kay Basilio.
Hindi. Hindi maaari. Si Basilio ay hindi. Wala siyang kasalanan!
Naisip ang paraan. Si Padre Camorra. Malapit sa opisyal, maraming koneksyon. Kung lalapitan ko siya at kakausapin, ay baka sakaling matulungan.
Loob ng kumbento, si Julian kasintahan ni Basilio ay nakaluhod sa harap ni Padre Camorra. Hawak niya ang rosaryo, nangingilid ang luha.
Ano maipaglilingkod ko, Iha?
Padre, maawa po kayo. Palayain niyo po si Basilio. Gagawin ko ang lahat kahit ang hindi ko dapat.
Gagawin mong lahat? Lahat ba? Huwag kang mag-alala. Akong bahala sa iyo. Akong bahala sa inyo.
Ano pong ibig niyo sabihin, Padre?
Isang dasal lang. Isang dasal lang at isang kapalit ang aking kailangan, Julie.
Ano po ibig niyo sabihin, Padre?
Huwag kang mag-alala. Di ba ang sinabi ko akong bahala sa inyo? Julie! Julie!
Tumakbo siya palayo sa isang saglit ng takot at kawalang pag-asa. Tumalon siya sa balkonahe. Matapos matanggap ni Tata Celo ang masamang balita, si Tata Celo ay napaluhod sa lupa, pinipigil ang hikbi.
Julie! Ang aking anak! Ang aking budhi! Bakit siya pa?
Loob ng tahanan ni Simoun, tahimik. Si Basilio ay kakalaya pa lamang mula sa pilitan. Pinakawalan sa pamamagitan ng impluwensya ni Simoun. Nakaupo siya at maputla.
Basilio, ngayong malaya ka na. May mga kamay na gumapos sa'yo, pero meron ding kamay na kayang gumalaw sa dilim.
Salamat. Ngunit anong silbi ng kalayaan ko kung ang iba ay naiwan sa kadiliman?
May dahilan kung bakit kita pinalaya. Ang oras sa pagtitiis ay tapos na. Ang panahon para gumalaw ay nandito na.
Biglang dumating si Tata Celo, dalang lungkot sa mukha. Basilio hindi agad nakapagsalita.
Basilio! Anak! Basilio!
Tata Celo, kamusta si Julie? Natatanggap niyo ba ang mga sulat ko? Na huwag na siyang mag-alala?
Hindi na niya kailangan mag-alala pa kahit kailanman, Basilio.
Anong ibig mong sabihin?
Lumapit siya kay Padre Camorra. Pinilit. Walang ibang paraan, Basilio. Wala tayong pera. Wala tayong kakampi. At noon, Basilio, Pinilit niya siyang pinilit. Siya ay tumakas. Tumalon siya sa bintana, anak. Hindi niya kayang madungisan ang kanyang pagkatao. Namatay siya, anak. Si Julie.
Wala nang natira. Ang aking ina, pinatay. Ang aking kapatid, nawala. Ang minamahal ko, nagtapos sa kamatayan. Lahat ng mahal ko, kinuha ng mga praile at ng sistemang ito. Ngayon, anak ng bayan, handa ka na ba para sa revolusyon? Oo, Simoun, kasama ako hanggang wakas.
Sa kabilang dako, patuloy pa rin si Simoun sa kanyang plano ng paghihiganti. Upang maisagawa iyon, sumanib siya sa negosyo ni Don Timoteo Pelaez, ama ni Juanito. Loob ng malaking bahay ng mga Pelaez, abalang-abala ang mga katulong sa paghahanda ng engrandeng kasalan ni Juanito at Palita. Sa isang gilid ng silid, nag-uusap sina Simoun at Don Timoteo.
Simoun, maraming salamat at naging katuwang talaga kita sa aming negosyo. Dahil sa iyo, mas lalong lumakas at naging kilala ang aming pamilya.
Wala iyon, Don Pelaez. Huwag mong abalahin. Ito'y sadyang nasa puso ko na at sa halip, meron pa nga akong isa pang regalo para sa iyo.
Ano yun? Ano yun, kaibigan?
Ito'y <laughs> isang lampara. Ito'y alam kong iyong magugustuhan. Ito, iyong tignan. Napakagandang lampara. Ito'y magiging sentro ng atensyon sa iyong mga gagawin.
Aba, napakaganda nito, kaibigan. Ilalagay ko ito sa sentro ng kasal. Sigurado at ako'y magiging sentro ito ng atraksyon.
<laughs> Tama, tama. Napakamainam na ideya. At ito pag itong lampara ay iyong sindihan, magsisimula na ang bagong yugto ng iyong buhay.
Loob ng silid ni Simoun, mag-isa siya, hawak ang balutan ng lampara na may tagong dinamita sa loob, nakatingin sa malayo.
Sa kasal na ito, Ay ang magiging libingan ng mga mapangapi. Sa isang pagsabog mawawala ang mga huwad, mga sakim, at ang mga traidor. At sa abo ng kanilang kayabangan, sisilang ang bagong bayan. Ang lampara na ito, may lamang bomba. Kapag ito'y sinindihan, magkakaroon ng malaking pagsabog.
Marami ang mamamatay, hindi lang ang mga makapangyarihan.
Ito lang ang tanging daan.
Kung gayon, hayaan mo akong humawak ng mitya para mapanatili ang kontrol.
Kung ganun, pipilitin ko kayong pagkakatiwalaan, Ginoo.
Palakad-lakad naman si Basilio sa labas, hindi siya mapakali dahil alam niya ang mangyayaring pagsabog. Nakita niyang lumabas na rin si Simoun sa bahay dahil sa nalalapit na pagsabog ng lampara. Nakita din niya si Isagani at sinabiang umalis na sa bahay na iyon. Labas ng mansyon ng mga Pelaez, gabi ng kasalan ni Juanito at Paulita. Sa loob ay may piging, si Isagani ay nasa dilim, nagmamasid. Mabilis na pumasok si Isagani. Walang imik. Mabilis na tinungo ang lampara.
Hindi ko hahayaang mapahamak si Paulita. Hindi na ako mahal.
Hoy! Anong ginagawa mo? Walang imik si Isagani, mabilis siyang tumakbo palabas. Tangan ang lampara. Sa labas, malapit sa ilog o lawa, tumigil si Isagani, hinawakang maigpit ang lampara.
Kung ito ang magliligtas ng mga buhay, kahit nasa piling na siya ng iba, dapat ko itong gawin.
Itinapon ni Isagani ang lampara sa ilog. Isang munting pagsabog narinig. Hindi ito sapat para makapanakit, ngunit sapat upang kumpirmahin may panganib.
Sa isang madilim na daan malapit sa ilog, ilang oras matapos ang piging, si Simoun ay nag-iisa. May dalang baril, sugatan.
Lahat ng aking plano, lahat ng aking pinaghirapan, wala na. Hindi ko na ito matutuloy pa. Akala ko'y matatapos na ang lahat sa isang pagsabog. Pero dahil sa isang tao, si Isagani, kinuha niya ang lampara. Dahil sa kanya, Dapat ko ba siyang... <coughs> Dapat ko ba siyang kamuhian? O dapat ba ipasasalamat? Niligtas niya lahat ng taong walang kamuwang-muwang. Ngunit dahil sa desisyon na yun, nawala na rin ng huling pag-asa.
Bumagsak siya sa lupa, nanghihina, nararamdaman ang bigat ng lahat ng pagkatalo.
Si Crisostomo Ibarra. Ito na ang aking wakas.
Sa bahay ni Padre Florentino, lilim ng gabi. Nasa loob si Padre Florentino nagdarasal. May humahampas sa pinto. Pumasok si Simoun, sugatan. May balbas, nanghina.
Padre!
Sino yan?
Tulong!
Ikaw ba'y sugatan?
Ako isang kaibigan. Kailangan ko yung tulong. Ako to, si Ibarra.
Crisostomo Ibarra, buhay ka pa.
Oo, buhay pa ako pero sa tingin ko hindi na ako tatagal pa, Padre. Lahat ng plano ko, lahat ng aking pinaghirapan, mga isinagawa, hindi ko na ito matutuloy, Padre.
Pinili mo ang maghiganti sa halip magtiwala sa kabutihan ng mga tao. Ang paghiganti ay hindi man kailan daan sa kalayaan at pagbabago, Ibarra.
Padre, tanggapin niyo po ito. Lahat ng laman ng kahon na to, lahat ay pinagpawisan ko ang mga ginto. Dugo at pawis ko ang nilalagay ko dito, Padre, wag na wag mong hahayaang mapunta ito sa kamay ng mga masasama.
Kung iyan ang iyong hiling, susundin ko. Ngunit, sinusumpa ko, darating ang araw na ang mga kabataan, hindi na mga mang-aalipin ang mag-aalay ng kanilang buhay. Hindi sa pamamagitan ng dahas, kundi sa karunungan.
Ilang sandali pa, pumikit si Simoun at pumanaw na.
Kinabukasan sa tabing dagat, tumayo si Padre Florentino sa gilid ng bangin, hawak ang kahon ng mga alahas.
Yaman. Ang yaman na ito ay hindi para sa kabutihan. Tinataas kita sa langit, Diyos ng katarungan, tanggapin mo ito pabalik. Naway sa takdang panahon, lilitaw ang magliligtas ng bayan.
Tinapon niya ang kahon sa dagat. Lumubog ito ng ilang minuto. Sabay sa katahimikan na nagpaligid.